Hi guys!
Ah,
Mag-house tour tayo dito.
Bago yung ano niya?
ganda, oh. Kaya nga wala na siyang pera, hindi niya mabila ng cheese. <laughs>
Bago yan?
Mag-house tour tayo. Oh.
Wow, magkano bili mo niyan?
Wow!
<laughs> Mag-house house ka.
Papunta tayong Dubrava, guys!
Mag-house tour tayo sa bahay ni Kabayan, ni Janice.
Wow, ang ganda, Beshi, oh!
Kabayan, magkano ba ang bili mo ng mansion mo?
Janice de Belen. Hello. May kuan kami ngayon. Gagawa siya ng pizza. Ito si Mamang mag
Sino mamang?
I-vlog.
Hindi ko kilala yun.
mag-demo siya.
G C ang pangalan ko.
Uy, J C nga.
Ay, si G C pala to.
Pala.
Ay.
I-cut mo na lang yan.
Ay, nagbago, nagbago pala.
Huy, tingnan mo yung buhok niya. Naging itim na naman.
Jessica.
Ang dami yung...
Kaya nga.
Lagi na lang mamang, lagi lang mamang. G C ang pangalan ko, G C.
<laughs>
Patay na si mamang. G C ang buhay.
Hala. Oh my God. <laughs> Huy, Mang, tumabi ka.
Mga to, oy. Chupain kayo ni Mama.
May...
Tingnan niyo.
Hala, huwag kang magbinastos, be, kasi...
Ay, sorry. Nakabidyo pala.
Ma.
Ano na lang.
Sipsipin kayo ni Mama.
Si mamang patay na yun.
Ay, what is
Papang na siya.
Alam mo, sabi ni Marichu, na, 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 si Papang ba? Makulit din pala si Papang. Sino Papang?
Sinong papang?
Mamang! Ay, Mamang ba? Oh, bakit kasi Mamang? Mapasama.
Anong gaganda ng bahay dito?
Ang ganda ng bahay dito, guys. Mag-house tour tayo kay Nala Janice.
Ito po ang San Juan Village. San Juan Subdivision. Dito po nakatira ang mga mayayaman, mga, mga politiko, mga businessman.
Mayaman yung kaibigan namin. Mayaman yung kaibigan namin.
Ano?
Oh, mayaman po
Ay.
Uy, tumabi ka.
siya nakapag... Yan po si Janice, nakapag-asawa po siya ng isang milyonaryo dito sa Croatia. May, may-ari po ng factory dito sa Croatia.
Ayan, hiraman na yan ang pera.
Kaya mo, nakapag-asawa ng kontraktor.
<laughs>
Kaya mga kabayan, ito na po ang sagot sa kahirapan. Tayong mga Pilipina, ay Pilipina, Pilipino pala.
Sige na, i-upload mo yan, Beshi.
Ay, walang problema. Mamaya, i-upload na agad-agad.
Uh, mag-asawa na kayo dito sa Croatia.
House tour kila Janice.
At is makakabahay kayo ng mga ganito kalaki.
Yes, ka na.
Kaya,
Dito ang kabayan niya sa kanila.
first time namin pumunta ngayon dito sa bahay ng aming kaibigan ng kapag-asawa ng APAM.
Ingay mo.
Isa sa, isa sa pinakamilyonaryo dito sa Croatia ang naasawa niya.
Kabayan, ilang taon ka na dito? <laughs> Hala, ang ingay natin.
Oh, pinag-time ako, five euro daw.
Ano mang gawin?
Babantay ng bata.
O paano pag... Ah, ito, oh, oh, alam, ang ganda ng bahay ito, ang ganda oh.
Saan?
Five euro per
Hala, ang cute ng bahay.
Ito, ang ganda.
Parang subdivision dito. No?
Every weekend daw.
Diya, pa, pag pumasok kayo diya, anong ginagawa niyo? Maglakad lang kayo. Maglakad lang punta doon.
Oh.
Ah.
Ay, hindi mang mag Post ako ma.
Ay, aka, ah, ay, isa sa pinakamaya.
Magpo-post ako mang one euro.
Ay, sa, ang, ang kaibigan namin ay milyonarya siya, pero
Alam mo sa atin yan, nakasarado yan. Tingnan mo sa kanila, nakabukas.
oh, ang ganda oh. At saka hindi siya sanay na magsakay ng kotse. Gusto niya kasi pag ano lang siya mag-bus, kaya exercise na lakad. Pero yung kanilang kotse, ang dami po naiiwan sa bahay nila.
Ingay, mama.
<laughs> Gamama ang agi. <laughs> Hala, parang may sounds.
Nung nakaraan dito.
Ano?
Ay!
May alay ba dito?
Ay, dito may kinasal dito.
Oh? Kaya tingnan mo yung bahay nila. Very light ang color.
Ang arte naman eh. <laughs>
Ganda.
Magandang kulay ng bahay, no? Magandang kulay nila.
I like it. Saka yung bintana, yung color of it, perfect.
Pa. Pag sa Pilipinas to, mayaman ka na. No? Pag ganito yung bahay mo.
Pag-asawa ka ng apa, makapagawa ka ng
Mag-asawa tayo, Mang. Ninang ka ha.
Oo.
Sa kasal ko, sa baby ko.
Ah, ito, oh, ito, oh, maganda, oh.
Yung mga ganitong bahay doon sa atin, pangkuan na to.
Gusto ko ikasal, siguro ako ang dami nyo.
Pang contractor.
Siguro ba sa simbahan?
Ay, grabe.
Gusto ko mag-bridesmaid sa'yo.
Ako ang maid of honor. Mag- <laughs> Ito yung kotse ng aming kaibigan na nakaparking lang dito sa labas.
Ayan po yung kotse niya.
Yan.
Ito na yung house tour guide. Saan ba? Sa taas?
Yung mga kaibigan ko galing pang, ano to, probinsya.
Galing pa kami probinsya.
Ito po yung kanyang condominium.
Saan ba?
Dito, sa taas.
Mauna ka.
Ay, binibili pa man ko.
Hindi. Wala na siya.
Kasi kayo, kayo lang Pilipino dito? Asya?
Mawala ba yung kwentuhan ay?
Wow!
Wow, di ba nakapangasawa nga kasi siya?
Ang ganda. Nakapag-asawa ng mayaman.
Amoy prito.
Ang laki ng bahay. Panalo.
Ay, maayos na yung bahay niyo dyan.
Ayan oh.
Magka, magkano ang upa nito, Ya?
Wa?
Magkano ang upa niyo?
Malaki siya.
four fifty.
Wow, may pa-Christmas tree.
Pero ang laki, di ba?
Oh. Maganda nga dito mag-birthday, kaso nga, may asungot.
Ay, maganda sa birthday kasi. Kaya lang, ah, siyempre maingay, bawal. Pero kung magpaalam kayo sa may-ari.
Nagpaalam ako, nag-chat ako, hindi nag-reply.
Buisit siya.
Ah, visit nga ako.
Ay, maganda, maganda, maganda sana mag-birthday dito. Oh, ang laki, oh.
Wala, nadurog na.
Hindi maingay kasi daw. Ito po yung bahay.
Uy, malamig ba? May tsinelas dyan, oh.
Sige lang.
Diba, ang lamig na.
Ang ganda.
Chinelas na.
<coughs>
Ay, ako ng isa. Baka mamaya lalo sasakit ang paa ko.
Oo, yung do.
Ano naman yun, ah. Ayan ang ganyan.
Ganyan lang, pang, pang lokal.
Oo, yan naman, yan naman, yan naman sila mag-ano talaga.
Oo, pang lokal.
Oo, yung mga...
Ganyan lang.
Oo.
Huwag ka na mahiya.
<laughs> Nahiya man ako eh, kaya nahiya ako kay mamang
Ah.
Ayan si Janice.
ba?
Okay lang, ay.
Wala yan.
Wala man uy.
Mm, wala man yun sa ano.
Walang mga judgment dito.
Wow, sana all.
Kasi
Ay, importa, pareha naman, pareha naman yung kakainin.
Judger lang.
si
Teen, cr- teen cross, please. Oh.
yung mag-judge sa'yo ngayon ay si G C C kasi siya yung
Jessie Saragosa.
<laughs>
Jessie Saragosa.
Ayan na, sige na, ihahagis niya na
Wala,
kasi wala
yan.
nabuslot yung akin.
kasi wala na si mama ngayon.
Sige.
Mamang is dead.
Mm. <laughs>
Jisa is end. <laughs>
Anong Jessie? <laughs> Gago talaga ba?
Ganun pa rin.
Nabutas man akin, mang.
<laughs> Hindi, okay lang yan, maano naman siya.
Ano, sobrahan sa ano?
Nipis.
Pero okay lang yan siya.
Aha, ganun pala yun.
Okay lang yun kasi kahit ma kahit na mabutas siya, i-ano, maano pa naman yan.
I-close mo lang ng ganun, pwede ba?
Oh, maano naman yan eh.
Oo, i- ganun mo lang yan naman siya.
Aha, alam na ating judger. We have judger here besides Miss Jessie C. Palakpakan lang po. <laughs>
Ganyan lang yung akin mo.
Oo, okay lang yan siya, okay lang yan.
Anong masasabi mo sa kanyang kuan? Dough. Dough daw.
Perfect.
Though it hurts.
Perfect pizza.
Though it hurts.
No, it's not good.
No, it's okay. That is, uh, Tendo. <laughs>
Si Mamang is mab mabil ah, ma- ano sa kanya. Perfect.
Hindi, ah, ano lang yan talaga, ano yan? So,
Malalaman na... Mm? <laughs> Malalaman natin yan.
hindi perfect yan.
Wala, makapal yung kay mama.
Oo, parang mukha niya. <laughs> Ito po yung gawa niya.
<laughs> Uy, gago!
Ang kapal.
Ang sakit naman magsalita nito.
Hindi ko an... <laughs>
Ang kapal ng mukha.
Uy, gago!
Ma, oo, may tulad ko po siya. Yung gawa niya is makapal, kagaya ng paghala na lubat. Pagmumukha, ten percent na lang.
Mo, ang kapal man ni Oy. Pero I love this one. Gusto ko yan, ha.
Mm. At saka
Mm. <laughs>
Sabi niya, plastic.
Uy!
<laughs>
Ay, yung tawa ko, sorry. Ano ba yan?
Hmm, ganyan lang sa akin. Mang. Ay, wala siya.
mm.
Hindi kasi siya mag-ano.
Pero okay lang siya.
Gamay, manggod siya.
Sige lang, okay, okay kay mama.
Ang importante malagyan ng
Ano?
Sige lang, okay, okay.
toppings. <laughs>
Okay lang, okay. Aray ko.
Pwede na kitang maging employer kasi okay lang lahat yung sinasabi mo. Tanggap na.
<laughs> Ang ingay mo ba?
<laughs>
Sorry guys, pang ano lang yung <laughs> pizza ko.
Homemade.
Wala kaming kuan.
Pang Judges Bakery. Ba't nahihiya ka dyan?
<laughs>
Ipasak, ipapasa ko to kay Dodong. <laughs>
Pero hindi dapat yan yung parang ketchup man yan, di ba?
Oh, dapat
Dapat
Tomato
sauce.
tumi-
sauce.
Oh,
pizza sauce dapat.
Sana tomato sauce na lang ang binandin.
Dapat meron yung yung sakan siya.
Uh, tomato sauce.
Ah, oh, pizza sauce.
Tomato sauce, tapos i-ano mo siya, tapos lagyan mo siya ng
may nakita ako dun sa vlogger ng cook siya sa barko ba.
mm.
Tomato sauce pero niluto niya bago nilagyan ng ano.
Parang lumilim na. No? Basta palubat na rin siguro.
Oh, palubat na siguro.
Baka kailangan i-adjust yung ano niyan, Besh.
Wala, walang
Yung
Yung light.
adjust talaga.
Walang adjustan?
Yung full, full brightness siya eh.
Hindi ko eh,
Parang dumilim ngayon lang.
mm.
hindi ko alam. M- Mang, mag-smile ka nga dyan.
Or kanina pa.
<laughs>
Tinatanong kita, Beshi, kung merong changes simula nung inanuhan mo.
Uy, dapat tininiwa nyo na yan, oh. Kasi di baka...
Ako si Beshi ko.
Hindi ko pa nga ako alam.
At saka ang pizza masarap sa kainin pag mainit.
Oo.
Pero pag malamig na, hindi, hindi na siya masarap.
Hiwain mo na, Mang.
Hiwain mo naman kasi naman.
Eh wala naman kayo pang ganun.
Para makain na natin.
Wala. Yung ano na lang, kutsilyo.
<laughs> Ano lang, kutsilyo na lang. Oo.
Kutsilyo na lang.
Sige naman, para makain natin ba yung ano mo.
Mm.
Sige na, yung gawa mo.
Saan ba yung kutsilyo?
Hiwa mo.
<laughs> Gago ka talaga ba? <laughs> Ayaw talaga to.
Gawa mo, hiwa mo.
Okay, ubos na po ang pizza mix.
Hala. Hala, eh. Buti nga eh, ikaw yung bumili. Iba yung mabili kong cheese. Kung ako yung bumili.
Bakit? Anong cheese yung bibili mo?
Hindi niya alam kung ano.
Pang pizza.
Yung mga sliced cheese yung mabili ko.
Ah, oo nga. Hindi niya kasi alam yun.
Yung?
Ah.
Saka isla-slice natin to hindi sa plato dito.
Mag-ina.
Ay, wow, ganun.
Yeah.
Uy, gamitin mo yung ano.
Uy,
Ah.
Kaya videohan mo na kita.
natanggal siya.
Mamaya na ako maghugas.
Ay,
Ito na, ito na. Ako na, ito na.
Hindi, gusto ko yung kuan. Magandang kuha.
O sige na, wait lang baga.
Mm.
Uy, magandang kuha to, excuse me.
Sige na, ibigay mo sa akin na.
Ala, hindi pa ako nakapag-preheat.
Uy, dapat i-preheat mo na yung kuan na oven.
Sige na, okay lang.
Oo eh.
Ba't nagmamarunong ka sa nagbuhat? Ang galing ni Mamang, oh. Oh, oh, oh.
Uy, ang galing niya magbutas.
Hindi ah.
<laughs> Sorry,
<laughs>
Sige lang.
wala kasi akong baking paper. Ano na ang ilagay ko?
Ah, ipangbuta ang mga plato, ate.
Iba talaga yung mga ano, may...
Ate, ah, ibuta ang mga plato.
Ay, kanang grase, patulo diri abe.
I- Ipa-dry sa. Ipa-dry.
Yan bang work mo?
Ah, okay.
Habang i-interviewin kita ha, Mang, habang nagbabasa ka.
Yes.
<laughs> Yan bang, ayan bu ba ang ano mo? Ang,
Before I worked uh, pizza maker at the Jandela Hotel.
wow. Ah? Where? Where? Which country?
And I'm from Saudi until here in Croatia.
Mm.
Wow. That's so amazing.
Malaki ang sahod mo, do, ha?
How's your salary?
Ah, okay lang.
English, please. <laughs>
<laughs>
Ay.
Sabi niya, pass.
Ayan na, tit.
Hello?
Ala. <laughs> Na?
Ayan na.
Oh!
Oh.
Wala, hindi ko kaya man yan.
Diyan siya na,
Wow.
Oh!
diyan siya na, diyan na, diyan niya nabudol yung employer niya dati. <laughs>
<laughs> Ayop ka, maghugas ka dyan.
Naputol.
Ano, ano, dandahan naman, ginagano naman, ginagano mo naman.
Hello, ang galing niya.
Ginagano naman siya.
Oh! Hindi ko kaya yan.
Sige daw, Jay, practice mo daw ngayon.
Practice, practice lang.
Mamaya. Hanggang doon na, dapat dumikit sa ano, dingding. <laughs>
Hindi kita mo talaga sa dingding.
Huy, nabuang mo siya. Kakainin, wala din yan.
Wala.
Ah, akala ko gaganunin mo, Mang.
Puro brush naman yung...
Ganun na, ano, hindi pwedeng mag...
Ang O A, ang O A nung gaganunin.
<laughs> Pabutas siya.
<laughs>
Then ang kutsara, dire na ibutang gyapon ipatulo.
Oo, oh, dahil.
Ang galing.
Di paano?
Iba talaga, may mga kaibigan tayo, iba-iba ang talent. May, ma- may magaling maghugas.
Wala siya.
May mag <laughs> may magaling magmasa. Ayan.
Sakto ba yun?
Wow, gusto niya thin crust.
Yeah, I want trend crust.
Ano, ano?
Ang O A ten.
Ganito?
Thin crust.
Hindi ako sanay na hindi nag...